So nao ra no pagsunog no, tudloan ta mo no, oh, lantawa ba oh. Oh. Ato ra sang idikit-dikit no. Nao na to, mga kaidol oh. Di ba, mga idol, lami kay lantawon? Oh. Gatalay ni kalayo. Nan. Idol. So, naon na ito pagsunog, mga ka-idol. Pabuyluhan din ito kalayo, mga idol oh. Lantaw, mga idol. Gatakok ng kalayo, idol. Na ba buylo na, mga idol oh. Buylo na. Ah. Oh. Una pa sa sugata ito sa likod, mga idol oh. Oh. So dito sa tumoy nahawa na. Una na ko sa tumoy, mga idol, na corner na ko ani ba mo action dito ako. Na buylo na. So, atras ta, atras. Atras. Atras kay init na kayo. Ito lang tawan yung mga idol oh. Di ba lami kayo? Lami lang tawon. Ug hawa na pud, idol. Ato na po ning likuran pagkahuman para manubo otro na po tayo sa milya o binhi. So thank you, idol. Daghang salamat.